Alam mo yung feeling na nakamotor ka tapos biglang nag-green light, parang buong EDSA sinasabi sa'yo, "Go anak, claim your destiny." So ayun, naka-throttle ako. Wind in my face, feeling ko pogi kahit may helmet at naka-jersey na amoy pawis. Tapos habang chill ride lang, may jeep sa gilid na todo busina, parang nagra-rap battle. Beep beep, boom boom. Eh ako naman smile lang kasi ride life photo, hindi pwedeng ma-stress, dapat ma-bless. May mga random moments pa na may tambay sumisigaw ng "Boss, paangkas." Bro, gusto ko din sana pero wala pa akong sidecar. Ang saya kasi kahit simple lang yung biyahe, iba yung vibes. Parang every stoplight may sariling kwento, every overtake may sariling thrill. Every kanto may possibility ng fishball o kwek-kwek stopover. At the end of the day, ride life is not about kung gaano kabilis ka nakarating, kundi kung gaano ka natuwa sa bawat liko, bawat stop, at bawat simpleng hangin na dumampi sa mukha mo. Kaya next time kung stress ka, sakay ka lang. Promise, kahit traffic, magiging kwento ng tawa at vibes.
Yo, welcome back, this is J S D Vlogs on the daily, come ride with me. Stories, vibes, and a journey non-stop. J S D Vlogs, we're taking it to the top.